Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doktor Benigno Manlapaz, ang inyong doktora na nag-aalaga at nagmamalasakit sa ating mga nakatatanda. Sa aking klinika dito sa Maynila, madalas kong naririnig mula sa aking mga pasyenteng senior, "Dok, bakit po kaya kahit anong gawin ko, paggising ko sa madaling araw, hindi na ako makabalik sa tulog?" Kung ito rin po ang problema ninyo, sana ay samahan ninyo ako dahil may mahalaga akong ibabahagi. Natutulog ka sa tamang oras, walang kape, hindi gumagamit ng gadgets, pero kahit paano ay hindi ka pa rin mapakali at gising na gising ka pa rin pagsapit ng alas dos ng madaling araw. Ang dahilan ay maaaring hindi dahil sa iyong mga nakasanayan. Maaaring ito ay dahil sa isang maliit na grupo ng mga bitamina na unti-unting nauubos sa iyong katawan. Kung wala ang mga mahahalagang sustansyang ito, hindi natatanggap ng iyong utak ang mensahe na oras na para magpahinga. Pagkatapos umabot sa edad na sixty, maraming tao ang nagsisimulang mahirapan sa pagtulog at hindi nila alam kung bakit. Sabi ng iba, bahagi lang daw ito ng pagtanda. Iniisip naman ng iba na dahil ito sa stress o pagbabago ng mood. Ngunit ang katotohanan ay hindi mangyayari ang mahimbing na tulog kung walang sapat na sangkap ang iyong katawan para gumawa ng melatonin, serotonin, at iba pang kemikal sa utak na tumutulong sa iyong makatulog at manatiling tulog. At ang mga sangkap na iyon ay nagmumula sa mga bitamina na nasa iyong pang-araw-araw na pagkain. Ang mas nagpapahirap dito ay hindi hayagang nagpapakita ang mga kakulangang ito. Tahimik lamang ang mga ito. Dahan-dahan itong pumapasok sa sistema. Maaaring magising ka ng walang dahilan. Maaari kang manatiling gising ng ilang oras. O baka naman makita mo na lang ang sarili mong nakatitig sa kisame pagsapit ng alas kwatro ng umaga at hindi na makabalik sa pagtulog. Ang magandang balita ay maaari mo itong ayusin. Hindi mo kailangan ng mga sleeping pill, hindi mo kailangan ng mga herbal tea. Hindi mo kailangan mag-meditate ng thirty minuto gabi-gabi. Ang kailangan mo lang ay ibalik ang limang partikular na bitamina sa natural at banayad na paraan bago matulog.
At sana ay samahan ninyo ako hanggang sa dulo ng video na ito dahil ang numero unong bitamina ang pinakakulang sa karamihan ng mga nakatatanda. Subalit halos walang sino man ang nagpapasuri para dito. At kapag naayos mo na ito, maaari kang magsimulang matulog ng mas mahimbing sa loob lamang ng ilang gabi. Kaya magsimula tayo sa bitaminang nasa ikalimang pwesto. Bitamina number five, sumusuporta sa mas malalim at walang patid na pahinga. Madalas itong itinuturing na beauty vitamin para sa balat, ngunit sa totoo lang, mayroon itong tahimik at makapangyarihang papel sa pagtulong sa iyong makatulog. Ang una sa listahang ito ay ang bitamina E. Ito ang kalasag na tumutulong protektahan ang iyong pagtulog sa buong gabi. Ang bitamina ay isa sa pinakamakapangyarihang antioxidant na makukuha mo mula sa pagkain. Ngunit ang hindi alam ng marami ay pinoprotektahan din nito ang utak. Tumutulong itong bantayan ang iyong mga nerve cell mula sa pamamaga at stress. Kung walang sapat na bitamina E, nagiging masyadong sensitibo ang mga nerve cell na iyon at nangangahulugan iyon na kahit kaunting ingay o mahinang ilaw ay maaaring magpagising sa iyo sa gabi. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Sleep Medicine Reviews, ang mga nakatatanda na mababa sa bitamina E ay mas madalas magising sa gabi. Sa katunayan, mayroon silang twenty-eight percent na mas mataas na tsansa ng magulong pagtulog kumpara sa mga may malusog na antas nito. Hindi ito dahil direktang nagpapatulog sa iyo ang bitamina E. Ito ay dahil tinutulungan nitong manatiling kalmado at matatag ang nervous system. Hindi sobra-sobra ang reaksyon ng iyong utak sa mga bagay-bagay. Nanatili itong relax kahit na hindi perpektong tahimik o madilim ang silid. May isa pa. Pagkatapos ng edad na sixty, maaaring hindi na naa-absorb ng iyong bituka ang bitamina E ng kasinghusay ng dati. Kung ang iyong mga pagkain ay mababa sa healthy fats o bihirang kumain ng mga buto at langis ng halaman, maaaring napag-iiwanan ka na nang hindi mo nalalaman. Ngunit heto ang magandang balita. Hindi mo kailangan ng suplemento, isang kutsara lamang ng sunflower seeds bawat araw o isang maliit na patak ng wheat germ oil sa iyong salad sa hapunan ay maaaring magbigay sa iyong katawan ng bitamina E na kailangan nito.
Ang mga pagkaing ito ay magaan sa tiyan at mainam na isabay sa isang magaan na hapunan. Kung napapansin mong nagigising ka sa kalagitnaan ng gabi o pagod pa rin kahit pagkatapos ng walong oras na tulog, subukang magdagdag ng kaunting bitamina E sa iyong hapunan. Ito ay isang maliit na hakbang na maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba sa iyong pagtulog ngayong gabi. Ngayon, pag-usapan natin ang isang bagay na mas hindi kapansin-pansin. Kung ang iyong katawan ay nakahiga ng tahimik, ngunit ang iyong mga iniisip ay hindi tumitigil, ang problema ay maaaring hindi ang iyong mga emosyon. Maaaring ito ay isang nawawalang bitamina na karaniwang tumutulong na pakalmahin ang iyong utak bago matulog. Bitamina number four. Tumutulong na pakalmahin ang iyong isip bago matulog. Ang pangalawa sa listahan ay ang bitamina B nine na tinatawag ding folate. Tumutulong itong magdala ng kapayapaan sa iyong isipan bago ka matulog. Ang folate ay ang bitamina na ginagamit ng iyong utak upang gumawa ng serotonin. Iyon ang kemikal sa utak na tumutulong sa iyong makaramdam ng kalmado, balanse, at emosyonal na ligtas. Kung walang sapat na serotonin, nagiging tensyonado ang utak. Ang mga alalahanin ay bigla na lang sumusulpot at ang tahimik na tensyon na iyon ay nagpapahirap sa pagtulog o nagpaparamdam sa iyo na parang nag-iisip ka pa rin kahit natutulog ka na. Ang kakulangan sa folate ay hindi agad-agad na nakakasira ng tulog. Ngunit sa paglipas ng panahon, lumilikha ito ng isang hindi mapakaling estado ng pag-iisip na madalas lumalabas sa gabi. Inilalarawan ito ng maraming tao bilang isang bahagyang kaba o mas mabilis na tibok ng puso bago matulog ng walang malinaw na dahilan. Natuklasan ng isang pag-aaral mula sa Oxford University na pagkatapos lamang ng walong linggo ng tuloy-tuloy na pagkonsumo ng folate, nakita ng mga nakatatanda ang thirty-five percent na pagbaba sa mga pagkagising sa gabi na may kasamang malabong pakiramdam ng pagkabalisa. Madali kang makakakuha ng mas maraming folate mula sa mga simpleng pagkain sa gabi tulad ng kangkong o malunggay, mani, sunflower seeds, o kahit isang piraso ng whole grain na tinapay na may nut butter. Ito ay maliliit at nakakabusog na mga pagpipilian. Hindi mo kailangan ng malaking halaga. Sapat na ang katamtamang bahagi sa hapunan upang matulungan ang iyong utak na gumawa ng serotonin na kailangan ganito para mag-relax. Kung pagod ang iyong katawan, ngunit gising na gising ang iyong isipan, o kung inaabot ka ng higit sa isang oras bago ka tunay na makaramdam ng antok, maaaring folate ang switch na nawawala sa iyong utak. Hindi ka nito pinapatulog agad-agad, ngunit inaalis nito ang mababang antas ng tensyon na tahimik na humaharang sa iyong kakayahang magpahinga. At kapag ang iyong isip ay sa wakas ay nakakaramdam ng kapayapaan, ang pagtulog ay maaaring bumalik tulad ng dati. Malambot, dahan-dahan, at tuloy-tuloy. Naranasan mo na bang magising ng alas tres ng umaga, tingnan ang orasan, at mapagtanto na hindi ka na makabalik sa pagtulog kahit madilim pa sa labas? Walang ingay, walang panaginip, gising na gising lang ng walang malinaw na dahilan. Kapag mas madalas itong nangyayari, isang posibleng dahilan ay isang bitamina na marahil ay hindi mo pa naisip. Bitamina number three, pinapanatili ang iyong body clock sa tamang oras. Ang pangatlo sa listahan ay ang bitamina B twelve. Pinapanatili nitong gising ang iyong katawan sa tamang oras at inaantok sa tamang sandali. Ang bitamina B twelve ay hindi direktang nagpapatulog sa iyo. Hindi rin nito pinapalalim ang iyong tulog tulad ng ginagawa ng melatonin. Ngunit mayroon itong mahalagang papel sa pagtulong na manatili sa schedule ang iyong panloob na orasan o body clock. Ang iyong katawan ay may built-in na ritmo na nagsasabi kung kailan dapat maging alerto at kung kailan dapat magpahinga. Tinutulungan ng bitamina B twelve na mapigilan ang ritmong iyon na maaga masyado. Kung walang sapat na B twelve, maaaring magkamali ng oras ang iyong utak. Maaari mong mapansin ang iyong sarili na nagigising habang madilim pa o inaantok sa kalagitnaan ng araw. Ang, ang mas nakakabahala pa, madalas itong may kasamang matagalang pagkapagod, hirap sa pag-focus, at kung minsan ay isang kakaibang pakiramdam na bumagal ang iyong memorya o reflexes. Halos sixty percent ng mga taong higit sa sixty sa Estados Unidos ang pinaniniwalaang nasa panganib para sa mababang B twelve, ngunit karamihan sa kanila ay walang ideya.
Dahan-dahang lumilitaw ang mga senyales. Madaling makaligtaan, ngunit maaari nitong maapektuhan ang kalidad ng iyong buhay araw-araw, lalo na kung paano ka natutulog sa mga unang oras ng umaga. Sa kabutihang palad, maaari mong palakasin ang iyong mga antas ng B twelve sa paraang banayad at masarap. Isang malambot na hiwa ng karneng baka, ilang piraso ng inihaw na pabo, o kahit isang klasikong pandesal na may palamang itlog at whole grain bread ay makakatulong. Maraming plant-based milk ngayon ang pinatibay ng B twelve at ang mga keso tulad ng cheddar ay mahusay ding option sa gabi. Kung patuloy kang nagigising ng masyadong maaga, kahit nakalmado at walang panaginip ang iyong gabi, tingnang mabuti ang iyong plato sa hapunan. Maaaring kailangan lang ng iyong katawan ng kaunti pang bitamina B twelve upang mapanatiling matatag, balanse, at nasa oras ang iyong ritmo ng pagtulog, tulad noong mga nakaraang taon. May isang dahilan na hindi napapansin ng karamihan kapag nagsisimulang masira ang kanilang mga pattern ng pagtulog pagkatapos ng edad na sixty. Hindi ito laging tungkol sa kung ano ang iyong kinakain. Hindi ito laging dahil sa pag-aalala o stress. Minsan, ito ay dahil hindi na nababasa ng iyong katawan ang mga hudyat ng liwanag sa tamang paraan. Bitamina number two, isinasaayos ang iyong sistema sa natural na liwanag. Ang pangalawa sa ating listahan ay ang bitamina D. Tinutulungan nito ang iyong katawan na sumabay sa natural na liwanag ng araw. Muli, ang bitamina D ay hindi lamang para sa mga buto. Ito ay gumaganap na parang isang maliit na antena na sumasagap ng mga senyales mula sa kapaligiran na tumutulong sa iyong katawan na i-align ang sarili nito sa natural na siklo ng liwanag. Kapag kulang ka sa sikat ng araw o mababa sa bitamina D, nagsisimulang mawala sa tono ang iyong panloob na ritmo. Maaari kang makaramdam ng antok sa mga kakaibang oras sa araw. Pagkatapos, bigla kang gising na gising sa kalagitnaan ng gabi, nakatitig sa kisame, habang ang natitirang bahagi ng mundo ay mahimbing na natutulog.
Ang pakiramdam na ito ay hindi katulad ng insomnia na dulot ng stress. Ito ay mas banayad, mas malabo, ngunit kapag ito ay lumalabas gabi-gabi, unti-unti ka nitong pinanghihina. Isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Clinical Sleep Medicine ang natuklasan na ang mga senyor na may mababang antas ng bitamina D ay dalawang beses na mas malamang na magulo ang kanilang siklo ng pagtulog at paggising kumpara sa mga may malusog na antas. At halos walang nakakaalam nito hangga't hindi sila nagpapa-blood test. Ang pinakamahusay na mapagkukunan ng bitamina D ay ang sikat ng araw. Ngunit kung nakatira ka sa isang lugar tulad ng Baguio na may limitadong araw o simpleng hindi ka madalas lumabas, ilang maliliit na pagbabago sa iyong dieta ang makakatulong na punan ang kakulangan. Subukan ang isang baso ng almond milk o soy milk na may dagdag na bitamina D, o marahil isang nilagang itlog na may isang piraso ng tinapay o isang maliit na mangkok ng yogurt na walang asukal na may mga walnut sa ibabaw. Lahat ng ito ay magaan, madaling tunawin na pagkain sa gabi. Hindi ito makakasama sa panunaw. Higit sa lahat, tinutulungan nito ang iyong nervous system na makilala muli ang mga senyales ng araw at gabi. Kung madalas kang makaramdam ng pagod sa araw o nahihirapang antukin kahit na pagod ang iyong katawan, isipin ang unang liwanag na nakikita mo tuwing umaga. At hayaan ang bitamina D na maging isang banayad na paalala na alam pa rin ng iyong katawan kung paano i-reset ang ritmo nito. Kailangan mo lang itong bigyan ng kaunting liwanag at isang tamang oras na pagkain. Naranasan mo na ba ang ganitong uri ng umaga? Minulat mo ang iyong mga mata, alam mong sapat ang oras ng iyong tulog, ngunit ang iyong katawan ay parang pagod na pagod pa rin. Ang iyong ulo ay parang maulap. At ang iyong isipan ay nalilito pa rin sa isang kakaibang magulong panaginip. Hindi ka naman natulog ng hating gabi. Hindi ka naman gumising ng masyadong maaga. Ngunit may nagsasabi sa loob mo na hindi ka tunay na nakapagpahinga. Isang tahimik na dahilan para dito ay maaaring kakulangan ng mahalagang bitaminang ito. Bitamina number one, ang susi sa walang panaginip at tunay na nakapagpapahingang tulog. Nangunguna sa listahan ay ang bitamina B six. Ito ang susi sa walang panaginip at tunay na nakapagpapahingang tulog.
Ang bitamina B six ay miyembro ng pamilya B, ngunit mayroon itong espesyal na trabaho. Tumutulong itong i-convert ang tryptophan sa serotonin at pagkatapos ay ang serotonin sa melatonin. Tinutulungan ka ng serotonin na maging kalmado. Tinutulungan ka ng melatonin na mahulog sa isang malalim at nakakagaling na tulog. Ngunit kapag kulang ang B six, bumabagal ang buong prosesong ito. Maaaring sinusubukan ng iyong katawan na matulog, ngunit hindi ito makapasok sa uri ng tulog na nagpapanumbalik ng iyong lakas. Napupunta ka sa mababaw na pahinga na puno ng matingkad na panaginip, madalas na pagkagising, at walang kakayahang makabalik sa pagtulog kapag nagising ka na. Isang pag-aaral sa Japan ang sumunod sa mga nakatatanda na uminom ng two miligramo lamang ng bitamina B six araw-araw. Pagkatapos ng apat na linggo, nakita nila ang forty-three percent na pagbaba sa mga pagkagising sa gabi, lalo na iyong mga dulot ng magugulong panaginip. Ang kahanga-hanga ay natural na dumating ang mga pagbabago. Walang tableta, walang malalim na pagsasanay sa paghinga, sa pamamagitan lamang ng pagpapanumbalik ng isang simpleng sustansya na laging mayroon ang iyong katawan. Makakakuha ka ng mas maraming bitamina B six mula sa mga pamilyar at nakakaginhawang pagkain sa gabi. Isang mangkok ng sopas ng lentehas, ilang hiwa ng inihaw na kalabasa na may langis ng oliba, o tatlo hanggang limang tuyong prune para sa dessert. Ang mga pagkain ito ay hindi lamang mayaman sa B six, ngunit tumutulong din silang patatagin ang iyong asukal sa dugo sa buong gabi. Nangangahulugan iyon ng mas kaunting pagkagising dahil sa pagbaba ng enerhiya o metabolic imbalance. Kung nagising ka na sa gabi na may kakaibang panaginip na umiikot pa rin sa iyong ulo o pakiramdam mo ay natulog ka ng walong oras ngunit hindi pa rin nakapagpahinga, maglaan ng sandali upang balikan ang iyong hapunan. Marahil ang kailangan mo ay hindi mas maraming oras ng pagtulog, kundi ang tamang pagkain sa tamang oras para magkaroon ng sapat na B six ang iyong katawan upang maisagawa ang natural na proseso ng malalim na pagtulog.
At bukas ng umaga, hindi ka lang basta magigising. Mararamdaman mong muling napunuan ng lakas mula sa loob. Ang, ang ganong uri ng pagtulog ay hindi dumadating ng may ingay. Hindi ito nangangailangan ng pagsisikap. Ngunit babalik ito kung ibibigay mo sa iyong katawan ang tahimik nitong pangangailangan. Kapag may sapat na B six ang iyong katawan para makapasok sa malalim na tulog, kapag ang liwanag ay muling na-align sa tulong ng bitamina D, kapag ang iyong mga iniisip ay pinalambot ng folate, kapag ang iyong mga nerbiyos ay protektado ng bitamina E, at kapag ang iyong ritmo ng pagtulog ay pinananatiling matatag ng bitamina B twelve, hindi ka lang natutulog. Ikaw ay nagpapagaling, ikaw ay gumagaling, ibinabalik mo ang balanse na, na nawala sa daan. Ang mahimbing na tulog ay isang regalo, ngunit hindi ito isang luho at hindi ito isang bagay na kailangan mong ipagpalit sa mga tableta, herbal tea, o mamahaling paggamot. Minsan, nagsisimula ito sa isang napakaliit na bagay. Isang kutsara ng sunflower seeds sa hapunan, isang baso ng almond milk na may bitamina D, isang piraso ng isda, isang saging, o isang mainit na mangkok ng sopas ng lentehas. Lahat ng mga bagay na ito ay maaaring mukhang simple, ngunit ito ang mga senyales na hinihintay ng iyong katawan. Hindi mo kailangan ng marami. Hindi mo kailangan ng anumang magarbong bagay. Kailangan lang ang tamang bagay sa tamang oras. Hindi humihingi ng sobra ang iyong katawan. Hinihiling lamang nito sa iyo na tandaan na ang pagtulog ay hindi isang bagay na tuluyang nawawala habang tumatanda ka. Ito ay isang bagay na nahaharangan ng ilang tahimik na kakulangan at maibabalik mo ito ng paunti-unti sa pamamagitan lamang ng pagbabago ng iyong routine sa gabi sa isang banayad at maalalahaning paraan. Subukan ang isang pagkain ngayong gabi. Hindi mo kailangang baguhin ang iyong buong menu. Magdagdag lamang ng isang maliit na item na natutunan mo ngayon at hayaan ang iyong katawan na kunin ito mula roon. Bigyang pansin kung ano ang iyong nararamdaman sa umaga. Kung medyo gumaan ang iyong pakiramdam, medyo luminaw ang iyong isip, iyon ang iyong senyales. Iyon ang sinasabi ng iyong katawan na nasa tamang landas ka. Ang mahalagang aral po dito ay ito. Ang ating katawan ay parang isang hardin.
Kung bibigyan natin ito ng tamang sustansya, tubig, at sikat ng araw, ito ay lalago at mamumulaklak. Ang mahimbing na tulog ay isa sa mga pinakamagandang bulaklak sa hardin na iyon at nasa ating mga kamay ang pag-aalaga nito. Kayo po, anong pagkain mula sa ating tinalakay ang susubukan ninyo ngayong gabi? Kaunting keso, isang saging, o baka naman inihaw na kalabasa. Mag-iwan po kayo ng komento sa ibaba at ibahagi ang inyong napili dahil ang inyong maliit na ibabahagi ay maaaring maging simula ng mahimbing na tulog para sa iba na nahihirapan ding tulad ninyo. At kung ang video na ito ay nakatulong sa inyo na mas maunawaan ang inyong katawan, ang inyong pagtulog, at ang tahimik na kapangyarihan ng nutrisyon, huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe at i-on ang bell. Narito po ako bawat linggo, gabi-gabi, tutulungan kayong bawiin ang pahinga at kalusugan na nararapat pa rin sa inyo pagkatapos ng edad sixty. Dahil ang pahinga ay hindi nawawala sa pagtanda. Ito ay isang bagay na maibabalik kapag alam mo na kung saan magsisimula. I-share din po natin ito sa ating mga kaibigan at kapamilya. Maraming salamat po.